Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang pagninilayan natin ngayon ay mula sa ikalawang sulat ni Pedro, chapter one verses ten to eleven. Mga kapatid, yamang kayo'y tinawag at hinirang ng Diyos, magpakatatag kayo sa kalagayang ito upang huwag kayong manlupaypay. Sa ganitong paraan, kayo'y maluwag na papapasukin sa walang hanggang kaharian ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Hesu Kristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang gusto kong bigyan pansin dito ay ang salitang uh, tinawag. Tayong lahat ay tinatawag ng Diyos upang maging mabuting pastol, upang maging mabuting tao, at mabuting mga magulang at Kristiyano. Ito ay open invitation para sa ating lahat dahil tayong lahat ay ipinanganak at bininyagan sa ngalan ng Espiritu Santo. At ang binyag na iyan ang naghirang sa atin upang maging mabuting katiwala ng Diyos dito sa lupa. Hinirang tayo ng Diyos sa isang misyon na iba't ibang misyon. Ang iba ay may, may misyon ng uh, pang-pamilya, ang ibang misyon ay sa social media, ang ibang misyon ay sa pagpapaliwanag at pagpapalawak ng pagpapaha- paghahari ng kaharian ng Diyos. So sa ganitong kalagayan, ang ating kalagayan ngayon ay uh, mahalagang magpakatatag tayo dahil ang mga tao ay hindi na nakikinig, may kanya-kanya ng prinsipyo at pagpapahalaga ng buhay. Pero ito ay uh, panawagan sa atin na huwag tayong manlupaypay, huwag manghina sa gitna ng paghihirap na ito dahil papapasukin naman tayo sa kaharian ng Diyos.
Manalangin tayo. Ama, iligtas kami sa dilim ng kamatayan. Ang liwanag nawa ng iyong pagkabuhay, ang manahan sa aming mga puso na siyang magpapadala sa amin sa walang hanggang buhay. Nihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid, gawin po nating viral ang salita ng Diyos at maging uh, gabay ito sa pang-araw-araw nating buhay. Salamat po.